Guys, binilhan ako ng asawa ko ng isang kartong ubas, guys. Pumunta siya ng Divisoria. Ito yung lagayan nito, guys. Oh. Yan, ganyan yan siya, guys. Pag nabili ng mga prutas. Isang ganyan. Isang ganito. Yan. Yan, guys. Binilhan niya ako. Yan. Isang buwan. Isang buwan na budget, guys. Yan. Yan. Nag-ano pa siya, guys. Sobrang lamig niya. Nagmo-moist yung lamig sa loob niya pagbukas ko. Eto. Eto, tinanggal ko yung isa. Para siyang ano, guys. Para siyang cherry. <laughs> Huh? Oh, sobrang lamig niya. Tapos, ang binili niya, guys, grape tsaka apple. Yung apple, guys. Yan. Binili ng asawa ko yan. Magkano sa gantuhan?
2,300.
2,300? Yung ubas?
900.
Ha?
900.
Ah, mas paano po itong ubas pala? Mas marami. Ito, ilang piraso?
Wala pa, ilang piraso ito.
Ah. Yan, guys. Ito yung binili ng aking asawa, guys. Kasi nga, patingi-tingi ng bili sa palengke. Sabi niya, bibili na lang daw ng pultuhan. Hindi naman nasisira yun. So, ito ba yung Fuji, ha, na ano, na hindi mabuhangin? Kasi kadalasan nakikita ko pag ubas na maganda, hindi siya masarap.
Ubas mas.
Ay, pag apple na maganda tingnan, hindi siya masarapan. Yung mga pangit na mansanas, yun ang malutong. Yun ang masarap. Pero, I'm happy. I'm happy because meron na akong ubas at mansanas. Thank you, Han.
Welcome.
Anong kapalit nito, Han?
Pakabait ka.
<laughs> Guys, ang kapalit daw nito, guys, sa binili niyang ubas at mansanas, magpakabait daw ako. Loko. Bakit? Hindi pa ba sapat ang kabaitan ko sa'yo? <laughs> Hindi pa ba sapat ang kabaitan ko sa'yo? Han? Ililipat na natin to kasi itong apple, guys, may stock ito ng ilang buwan. Basta malamig lang yung ref mo.
Huwag mo lang ilagay sa super lamig. Yung tama lang yung lamig. So, ito siya guys, ha?